Living life every day, late at night.
AGP Pro So what's up guys? It's me again, Coach Remz. So ngayon ay tanning day natin para sa AGP Pro. Kagabi after mag-walking, pag-uwi sa bahay, nagpahinga, and then nag-ahip gili lahat. Then tulad nga ng sabi ko dati, maraming bawal. Okay? As much as possible, nakapahinga lang tayo, hindi na pinagpapawisan. Pero wala eh. Ganun talaga, marami tayong kailangan gawin. Hindi pa kami nagkikita ni Kuya Ding. Mamaya na lang after ng time para sa pang-carb up natin. Okay? Makita natin yung mga kalaban natin ng mga ibang lahi. Nakakatuwa, nakaka-excite, nakaka-nervyos. Kasi syempre, ibang level na naman. Sana, pag-pray nyo ako na makuha natin. Magpe-prep muna tayo ng pagkain natin. Kakain muna ako. Then, biyahe na tayo papunta ng Aliw Theater. So tara, harapin natin nyo. Samahan nyo ako magpa-tanning, mag-first coat para sa AGP Pro. Peace! So ito na nga guys. Ang oras natin ay mag-1 pa lang. 2 PM pa yung para sa tanning. Makita natin yung mga kalaban doon. Ibang lahi, nandito na yung iba eh. So guys, nandito na tayo sa Aliw Theater at maghahanap na lang tayo ng ating parking. Magaga pa, 1:20 pa lang. Tunay ang sumpa. Pag nag-car wash, uulan. Alright. Magkano yan, brother? 60. So, yun guys, dito na tayo. Grabe, yung sa kanya nakita natin, ugat-ugat. Grabe yun. Parang kinalabutan agad ako dun ah. Diba? Dami ng tao. So, mas marami ngayon kumpara sa regional natin. Mamaya picture tayo dun ha. Kaya kung makikita nyo, ang dami. As in, ang dami ngayon. Diba? Haba na agad ang pila. Siyempre, update natin si Kuya Ding. Ayan, malapit na tayo magsimula. Magtutuklak na. Yung oras natin ay 1:59. Ah, kita nyo? Ay, ready na yung height, ibang category, weight. Grabe. Ibang klase yung ngayon, mas marami. Tignan yung sa likod. Tignan yung sa likod.
Daming dumadayo. Parang ngayon pa lang kinakabahan na ako. <laughs> Ay. Pero ibibigay na lang natin yung best natin, best package natin. Compare sa nauna, yung AGP, diba, halos maluwag, maluwag, madaling kumilos. Nakaakyat pa nga tayo sa stage. <laughs> Nakasilip pa tayo sa stage, di ba? Dami, nakakailang kumilos. Mga babae muna yung una. Timbang, then height, sa physique height lang. Kasi height divis. Grabe guys, hanggang ngayon nakakabahan pa rin ako. Nakapila na tayo sa men's physique. Ito yung grabe dami, di ba? So halo-halo na siguro yan, di ba? May regional tsaka pro.
Ken from Mindanao,
Si Ken nga pala, galing pang Mindanao. Kasi galing ka pa ng Mindanao?
Davao City.
Davao City, di ba?
Nakatingin ako ng mga video mo
Uy, thank you, thank you, brother. Ah.
Hindi ako naka-picture sa'yo ng KJ eh, kasi medyo na-busy ka.
So, busy-busy tayo ng lahat eh. So, grabe, from Davao City pa, dumayo rito para sa AGP natin. So, regional muna sa salya mo, no?
Regional muna.
Tapos pro. Good luck sa atin, brother, ha?
Tapos baka next year.
Ayun.
Congrats din sa'yo.
Oh, sabihin nga, brother.
Shoutout muna ako dyan sa Team Cuatro Cantos, nila Rex, nila Kevin, nila Erwin, Team Davao. Let's get it on.
Team Davao, Coach Remz. Ito nyo, grabe, dahil dumadayo, no? Wala na, lalamunin na naman tayo ni Joy Joy. Alam mo yun?
Sorry.
<laughs> Lalamunin na naman tayo ni Joy Joy. <laughs>
Hello.
Good luck sa atin, brother.
Thank you, thank you. Good luck.
Baka ma-reveal na naman yung height natin, ha? Reveal ang height natin, 4'3". Sir.
Pro quali na.
Yes. Sana, sana. Ano pala rin? CJ, naalala niyo nung ano, unang AGP natin, sali siya doon, diba? Kaya lang, nabisi kasi sa trabaho. Newcomer, newcomer.
Newcomer, novice, novice.
<laughs> Pro. Open A, Remz. Okay, CJ. Sa ano ako sa bikini? Open A, Open B, Open C. Kasi nakasali na tayo ng regional, di ba? Kaya sa pro na tayo ngayon. So yung mga hindi nakadaan ng regional, dadaan muna sila ng regional, then pro. So umaga yung regional, then hapon yung pro. Kaya malapit na tayo. Si Joy Joy muna.
아까 뒤로 이 사람이 줄 수 있으니까 뒤에서 해, 뒤에. 아, 저 사람 그냥 하나 아니, 뒤에서 해, 뒤에.
Thank you, sir. Ayan, para makasali kayo ng AGP NPC, kailangan member kayo. Ito yung nakalagay, 2024 membership active. So, kailangan member din kayo. Mga veterano talaga yan sila JJ. Tapos, after neto, tanning na tayo. After tanning, pwede na umuwi para magpahinga. Wala nang briefing. Pag dito sa AGP, wala nang briefing. Kasi nakalagay naman yung schedule na dun sa website, no, ng IFBB Pro Philippines. So, nakalagay na yung schedule na. Alam nyo naman yung mga kasabay ko mga mensphysique, ang lalaki. Parang totoy na sumali. <laughs> Ayan yung ating mga number. So, yung black ngayon para sa pro, tapos itong white para sa regional. Kasi may nakalagay na pro. AGP Pro. Ano kaya yung ating magiging lucky number? Ayan, yung mga lucky number natin. Yes, with Sir Wills.
You have to come in later because you did an online registration. You have to come in later.
Okay. So, kay Sir Wills kasi tayo nag-hindi sa online para ma-avail kasi yung 50% discount.
Huli na kayo.
Huli na.
Huli na kayo. O, lahat nga pinabalik ko na. Huwag muna kayo dyan.
Ah, okay.
Ang lahat ng ito online muna.
Sige. Ah, okay.
Online.
Sige, thank you, Sir Wills. Yep. Ito yung baunan ko guys, oh. Ziploc. Kain, kain lang. Easy to carry. Bodybuilding. Kanin-kanin lang. Alam mo nung bata ka, may lugaw, di ba pagka bumili ka sa tindahan, binubutas mo ilalim, hinihigop mo na, ano? Parang ganun gusto kong gawin eh. May sabaw lang to.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life.
Tapos na tayo. First coat. Then yung number natin di pa natin nakukuha. Patuyo muna tayo ha.
Squeeze till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
So yun guys, tapos na yung first coat natin. Then tomorrow, second coat natin. And hapon pa yun para sa mga pro. Abang-abang pa para makuha natin yung number mamaya.
All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe.
In the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sunday.
Chinecheck na yung NPC number natin. Ayan si Jason, sama ulit natin.
Well, I just wanna be happy. How to get there?
Yan, si Ari, nandito.
Glad that you asked me. I think it's different for everyone.
Grabe bakat. Si Neri, si Neri.
Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
Ay, noon ako na yung tanning habang nag-aantay. So, yung tanning, ito na.
Trust your gut, it can show you what you want.
Parang ano eh, parang daming celebrity dito.
Living life every day, not okay.
<laughs> Parang nakikita mo sa mga Thai movie. So, konting tiyaga na lang, konting tulog, bukas show day, and yeah. Whew. So, fill up tayo dun sa PC para makuha natin yung number natin.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
Open A.
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better.
Men's Physique Open A.
In the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
So, ito na.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Nakuha na natin yung ating lucky number, ribbon. So, number natin, 384.
I like to be my own worst enemy.
Alright, let's proceed.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Boss Mike. Go. Sige, sige.
See you in the next life, have to be a better me.
Ha?
I don't think that my head's on straight.
Sige, Aro. Kailan next?
Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
September 2.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
<laughs> Oo nga, no?
Better change my mindset, meditate.
<laughs>
It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
4.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Thank you.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, brother, ah. Sana makuha natin. Sana, sana, sana. O, si Neri nasa salin eh. Novice. Sa True Novice. Paano? Tapos diretso sa pro. Ayos. Paano? <laughs>
Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy.
Thank you.
How to get there?
AGP Philippines.
Glad that you asked me.
Okay, check natin.
I think it's different for everyone.
Yan. Tapos meron pa dito sa gilid na IFBB Pro, IFBB, yan, Professional League.
Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
Tapos, syempre, sa ating magaling na photo video, Red Panda.
Trust your gut, it can show you what you want.
And syempre, yung sa likod, NPC. Okay? So, yun. Message ko na si Kuya Ding. Magkikita kami para bigyan niya ako ng protocol kung ano yung ating carb load. Syempre, bukod sa rice meals natin. And kanya nang ba ang kulit lang.
I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
So yun guys, katatapos na namin magkita ni Kuya Ding, pinag-burger at fries na ako. So, sarap ng carb load ko. Ito yung current na condition natin ngayon. Yan. Medyo bloat, di ba? Kapag pinlex ko, Yan. Medyo bloat, sabi ni Kuya Ding sa akin, eh, normal yun. Tapos, grabe sa mga athlete na maglalaro bukas. Congrats na agad sa inyo. Kasi alam natin hindi biro yung prep, no? And iba yung pakiramdam ko kanina, talagang kinakabahan ako na hindi ko maintindihan, no? Ang dami talaga eh. Tapos, siyempre malalaki, tapos ibang lahi. Good condition din yung mga maglalaro, di ba? Pati babae. Diba? Although hindi natin makakalaban yung babae, pero makita mo naman sa kanila, di ba? Pag ibang lahi, parang na, <laughs> di ba, nakakatakot na rin kalaban. Bukas na yung mga, hindi ako nakakabili ng pang carb load today. And kasi gabi na rin, 10:30 na actually, 11 na nga. Alas 5 pa naman kasi yung sa akin. 4 to be exact, 4 o'clock. Yun sabi naman ko din kahit bukas na lang ako bumili, no? So, yun lang guys, kita-kits tayo bukas sa AGP Pro. And yung regional doon di gaganapin. And tapos na tayo doon. And sa mga lalaro ng regional, good luck sa inyo lahat. And God bless sa ating lahat. Peace!
Live at my pace, you're only young once, yeah, that's